So mga kablog ko, uh, mayroon na naman po tayong panibagong video na isang babae na humingi ng tulong kay Mahal na Agos upang makausap niya ang kanyang papa na pumanaw na. At ito po ay napagbigyan po ng Mahal na Agos namin.
Tawagin mo yung papa niyo.
At ngayon ay masaya na po siya na nakausap po ang kanyang papa. Panoorin niyo po ang full video na ito hanggang dulo. Makikita niyo ang kabuuang video na nakaka-miss sa kanyang pamilya, ang kanyang papa, mga kablog ko.
Tres Mundo, Agos Joy Saliases, nagpapasalamat kay Mahal na Agos na napagbigyan po ako na makausap yung aking tatay na matagal na pong namayapa. Ako po ang nagpapatunay na nahihatid ko sa tahanan ng ama ang aking tatay. Kaya nagpapasalamat po ako kay Mahal na Agos dahil nainahitid na po yung tatay ko sa kaliwanagan kasama ng ama. Salamat.
So mga kablog ko, uh, sa hindi po nakakaintindi ang video na ito, ito po ay uh, tinatawag ng Mahal na Agos namin ang mga kaluluwa na hiling sa pamilya upang makausap nila ang kanyang mahal nila sa buhay. At ito ay tinatawag niya ang kaluluwa at ipasok sa bata upang makausap sa kanyang mga pamilya. At ito ay nabigyan siya ng kahilingan ang babaeng ito, mga kablog ko. Mga kablog ko, hindi po ito basta-basta. Ang Mahal na Agos lang po namin ang kayang gumawa na ito. Ang Tres Mundo lang po ang kayang gumawa ng ito. Wala na pong iba, mga kablog ko, na tawagin ang mga patay na kaluluwa upang ipasok sa katauhan ng buhay na tao at makausap ito sa mga katulad natin o sa pamilya natin o kung sino mang gustong kausapin ang kanyang pamilya na pumanaw na, at ito ay magagawa ng Tresmundo na si Tresmundo Tres Hilario. So mga kablog ko, uh, bago po natin tapusin ang video na ito ay paki-like and share mga kablog ko. At sa hindi pa po nakapalo sa page ko, uh, i-follow nyo lang din po ako, Reaplica Vlogs T V mga kablog ko. At nang patuloy tayo na magbibigay content sa inyo mga kablog ko. So mga kablog ko, hinihiling ko po sa inyo na lawakan nyo lang ang pag-iisip nyo, intindihin nyo mabuti ang video na ito. Dahil ang video na ito ay nakakaamis at nakakaiyak mga kablog ko. Lalong-lalo na sa pamilya na, na namatayan ng magulang, anak, asawa, mister, o kanyang mga mahal niya sa buhay mga kablog ko. At ito po ay nagpapatunay bilang isang Tresmundo mga kablog ko. Ito po, ang video na ito ay makikita nyo kung papaano ginawa sa Tresmundo na makausap ang taong pumanaw na mga kablog ko. At kung nakarating man kayo dito sa kalagitnaan mga kablog ko, huwag niyo pong kalimutan na i-like and share ang aking video mga kablog ko para na rin mayroon pa akong magawang content sa susunod na mga araw mga kablog ko. Mga kablog ko, huwag niyo rin po akong kalimutan, mayroon po tayong YouTube channel, uh, Reaplica Vlogs T V. Uh, i-subscribe nyo lang din po ako mga kablog ko. So panoorin nyo ito hanggang dulo mga kablog ko, ay masaya na po ako sa pagpapanood ng content ko mga kablog ko.
Dapat ikaw na andyan eh. Ah, dapat ikaw na andyan. Yan yung stress. Baka mo sa taas.
Ano
Na magagawa natin ang ating
Hatid mas maliwanag na.
Ngayon, kapag
Hindi nila alam din eh.
hindi pa kita sa isipan,
Ama ko sa spiritual.
Ramdam mo yun.
Ama ko sa spiritual.
Hatid mo lang.
Hinahatid ko.
Ganun, hatid mo.
No.
Kunin mo.
Paano mo ako
Ah, uh, kung saan, kung, kung saan ako nando, na kinikilala, dadalhin kita sa tahanan. May karapatan ka. Ganun. Kunin mo.
Parang huhugutin mo.
Ah, uh, hugutin mo. Sa tahanan ng ama.
Wala na.
Wala. O, babalikin ko. Tingnan natin. Binabalik ulit kita. Galing ka. Tanong mo kung nasa tahanan na ng ama. Nakarating ka ba sa tahanan ng ama? Nakarating ka? Hindi pa nga eh. Kaya nga, ibalik natin eh.
Oh, kita mo?
Ganon. Di ba nananawag ka? Tinatawag mo ang tahanan ng ama. Dahil sa pagkakilala mo, ikaw ay hinihahatid ko sa tahanan ng ama. As in gano'n. Binaba mo eh, di siya baba yun. Ayun, ha, sige. Ihahatid kita sa tahanan ng ama. Oo, oh, bago hipan mo na konti. <laughs> Oh, okay na yun.
Yan, tamo, nahilo. Nahilo tuloy.
Uh, ay, babalik ko na ha. Kukunin kita sa tahanan ng ama. Pinapasok na kita. Oh, ikaw ulit yan. Oh, nasa ka na ngayon?
Huwag mong hipan.
Tanong mo kung nasaan.
Nahilo tatay mo, hinipan mo eh.
Hinihipan mo.
Oh, nasa ka na ngayon?
Tawa tatay mo eh, ang kaluluwa eh.
Nasaan ka na? Tanong mo kung nasaan. <laughs> Nasaan yung kanya spiritual? Ako na maghahatid sa'yo. Tara.
Sa traffic eh.
Oh, ito na ang yung ano, natitraffic ka.
Hello.
May, may, may. May.
Hinipan eh, hilo eh.
Okay. Ah.